Jiggy, nako, eh, kapag ganitong panahon, eh, kabi-kabilang pista na nagpupugay kay Senyor Santo Niño ang isinasagawa sa bansa.
Nationwide yan.
Oo.
Siyempre po, nariyan ang Ati-Atihan Festival, ang sinasabing Mother of Philippine Festivals.
Sa Kalibo, Aklan po, eh, umalingaw-ngaw kanina sa mga kalsada ang tunog ng mga tambol. At sinabay nito ng paghataw ng 31 tribong lumahok sa parada. At syempre sa Cebu naman, kung saan may Sinulog Festival, isang fluvial procession ang isinagawa at isinakay sa galyon ang imahe ng Santo Niño. Ang galyon ang nanguna sa mahigit 100 bangkang nakiisa sa prosesyon.
May reenactment ding isinagawa doon tampok ang pagdating ng mga Kastila sa bansa noong 1500s hanggang sa binyagan nila sa Kristyanismo ang mga Pilipino noon. May Lakbayaw din festival naman ang mga taga-Tondo sa Maynila. At kung sa Cebu ay isinakay sa mga bangka ang imahe ng Santo Niño, sa Tondo, sa mga pedicab ito isinampa.